Sa ngayon, sapagkat hindi mo mababago ang nasa tagna, ikaw ay matatalo at mapapaslang ng aking anak na si Terra. At ikaw ay bigla na lamang maglalaho sa buong Encantadia na tila isang masamang alaala.
Hinding-hindi niya ako mapapaslang. Sapagkat ikaw ang aking gagamitin na huling pananggalang pagdating ng panahon na itinakda.
Mga kalaban!
Nagagalak akong ikaw ang una kong nakita rito sa Lireo. Dahil ikaw rin ang una kong papaslangin.
Nakatakas na sila! Hanapin natin!
Wala na sila. Pero nakita mo, nagiging tao sila.
Tila maagang inyong pagbabalik. Aba, teka. Nahanap ba ninyo kung saan itinago ni Mitena ang mga bihag na Sang'gre?
Nakalulungkot.
Ngunit ayon sa aming mga nakausap sa isla, ay tiyak na naroroon lamang ang mga bihag na Sang'gre. Sinubukan rin namin gamitin ang aming mga brilyante, subalit hindi rin nila maituro sa amin kung saan.
Kaya po, Nunong Imaw, kailangan na po namin mapag-isipan ng mabuti kung paano po namin mahuhuli si Mitena. Para po matanggal na niya yung sumpa na nakabalot doon sa kuwebang pinuntahan namin.
Kung ganon, naway magtagumpay si Flamarra. Kahit pa siya'y mag-isa lamang.
Magtagumpay? Sa ano, Nunong Imaw?
Ayon kay Rikit, sumugod sa Lireo si Flamarra kasama ang buong hukbo ng Hathoria. Sinubok ni Rikit na pigilan siya. Ngunit sadyang nais ni Flamarra maghiganti.
Tama nga ang aking masamang kutob. Paumanhin, ngunit kailangan kong puntahan ang aking ada.
Adamus, kailangan nating sumunod sa Lireo.